Kylie, ano yung pan mo? Bagong bili yan ng tatay mo?
Oo, bagong bili to ng tatay ko.
Wow, ang ganda naman.
Rosalie, Kylie, saan kayo pupunta? Ah, dyan lang sa Montevilla. Maglalaro lang kami. Ah, ganun ba? Gusto niyo ba ng pagkain ko? O sige, pingi kami isa. Eh, ano kayo? Sinuswerte, bumili kaya kayo?
Nak, iwan ko na sa yung pagkain dito ha. Kumain na kasi ako eh. Papasok na kasi ako sa trabaho ko.
Tay, ano po bang ulam?
Nak, tinola.
Tay, tinola na naman. Di kayo nagsasabang magluto niyan. Tsaka wala naman yung lasa, tay eh.
Nak, meron naman kahit paano eh. Tsaka yan lang nakayanan ko ng budget eh. Kaya pagtyaga mo muna yung tinola ha.
Tsaka tay, yun naman yan, puro gulay. Bigyan niyo na lang ako pera, kakain na lang ako sa labas.
Yan nak, kahit puro gulay yan, masustansya naman yan eh. Eh alam mo naman, nagtitipid tayo. Kasi marami tayong bayaran eh.
Bayarin, masustansya. Eh di ko kumain yan, tay. Gusto mo, tapon ko pa yan eh.
Huwag anak, sayang naman eh. Sige, ako na lang kakain ito. Pagbalik ko sa trabaho ha. O ito, bumili ka na lang ng gusto mong pagkain. Sige na anak ha, papasok na ako sa trabaho.
Tama lang yan, kainin mo yung matabang mo tinola.
Kylie, ano yung pan mo? Bagong bili yan ng tatay mo?
Oo, bagong bili to ng tatay ko.
Wow, ang ganda naman.
Rosalie, Kylie, saan kayo pupunta? Ah, dyan lang sa Montevilla. Maglalaro lang kami. Ah, ganun ba? Gusto niyo ba ng pagkain ko? O sige, pingi kami isa. Eh, ano kayo? Sinuswerte, bumili kaya kayo? Grabe ka naman, Irish. Inaalok mo kami tapos di mo pala kami bibigyan. Wala akong pake sa nararamdaman nyo. Pabili kasi kayo, dyan na nga kayo.
Grabe naman si Irish, no? Pangit ng ugali niya. Sa bagay, hindi naman makakapagtaka kung tatay niya nga palagi niya sinasagot eh.
Oo nga, eh tara na, Rosalie.
Tara! Tara na, Ellie!
O pre, malala na yung ubo mo ah. Sa trabaho natin, panay ang ubo mo.
Hindi naman pre, Makati lang kasi lalamunan ko eh. Kaya nauubo ako.
Ah, ganun ba pre? Sige, tara na pre.
Irish, nandito na ako. <coughs> Oh, Irish, yan pala yung mga kaibigan mo. Irish, may pasalubong nga pala ako sa'yo.
Tay, ano yan, laruan? Di naman ako bata para maglaro niyan ah.
Hindi mo ba nagustuhan, anak?
Tay, paano di ko magugustuhan yan? Eh, pambata lang naman yan, di na ako bata. Tapon niyo na nga lang yan.
Ganun ba, anak? Pasensya ka na. Kala ko kasi, magugustuhan mo yung binili kong laruan sa'yo.
Talaga, Tay! Di ko magugustuhan yan. Palibasa kasi, di ka nag-iisip. Tara na nga, JC Kyle!
Irish, grabe ka naman sa tatay mo. Kung makasagot ka, parang hindi mo siya magulang. Hayaan niyo yun. Di naman kasi nag-iisip yun. At saka ano ba problema niyo dalawa? Wala naman kami problema, Irish. Kasi naawa ako sa tatay mo. Wala kayong pake. Magsiuwi na nga kayo. Sa pa kayo eh. Tara na kain.
Pre, kaya mo na yan ha. Dito na kami.
Sige, dito na kami, pre. Oh, pre, may dugo ka na, pre.
Wala to, pre. Siguro nagagasgas na lang yung lalamunan ko. Kaya siguro may dugong palabas. Tara, pre.
Kaya mo talaga, pre. Oh, pre, kaya mo ba talaga? Pre, kailangan mo na siguro magpa-check up. Yung ubo mo siguro, malala na yan.
Hindi naman siguro, pre. Tsaka sayang din eh. Eh, alam mo naman, ang dami namin gastusin sa bahay.
Ganun ba, pre? Sige.
Anak, dito na ako. Wala pa pala sa Irish. Sama ng pakiramdam. Siguro pabibili ko na siya ng pagkain niya. Hindi ko talaga kaya magluto. Kumilos ngayon. Ah, sama ng pakiramdam ko. Papahinga muna ako saglit.
Ba yan, wala pang pagkain? Tay! Tay! Gumising ka nga dyan! Alam niyo naman na pagod na pagod na ako maglaro eh. Tapos wala pang pagkain. Tapos maabutan ko kayo, nakahilata lang dyan.
Ay anak, pasensya ka na. Sama kasi ang pakiramdam ko eh. Siguro anak, bumili ka na lang ng makakain mo. Hindi ko talaga kayang kumilos ngayon eh.
Sige na, tumayo ka na dyan. Nag-iinarte ka pa eh.
<coughs> Anak, pasensya ka na, di ko talaga kaya. Oh, ito yung pera. <coughs> Ikaw na lang bumili.
Sige na, tay ko na.
Ah, oh, sige, sige, sige. Ako na bibili.
Huwag tinola ah. Yung walang lasang niluluto mo.
Ah, sige anak.
Isang linggo nang hindi pumapasok si Aris ah. Siguro nagpa-check up yun. Kasi malala na yung ubo niya eh. Matmat anak, dito na ako.
Tay, nandyan na pala po kayo. Ano po?
Kaawaan ka ng Diyos. Matmat, utusan sana kita eh. Punta mo si Kuya Aris mo doon. Tanong mo sa kanya kung bakit hindi siya pumapasok.
Si Kuya Aris po ba? Nakita ko po siya, ubo ng ubo.
Ah, ganun ba, anak? Hindi na naman siguro nagpa-check up si Aris. Sige anak, ako na lang pupunta kay paring Aris. Sige na anak, alis na ako.
Sige po, Tay. Bye-bye po.
Tay, bumangon ka na dyan! Kita mo, nagugas tuloy ako ng pinggan. Parang hindi ka na gumagaling, isang linggo na. At saka kung hindi ka magtatrabaho, wala tayong makakain.
Anak, pasensya ka na. Hindi pa talaga kaya ng tatay mo eh. <coughs> May pera pa naman ako dyan eh. Siguro bumili ka na lang muna ng makakain mo.
Di na, Tay! Ayoko na kumain sa labas. Ikaw na magluto. Kasi maglalaro pa ako. Dahil pang arte dyan.
<coughs> O sige anak, <coughs> pilitin ko na lang. Magluluto na lang ako. <coughs> Siguro tinola na lang para mabilis makapagluto. <coughs> Ah. Ah.
Apo, Pare Aris.
Ah. Ay, pre. Ikaw pala. Pasok ka.
Pre, hindi ka pa rin nagpapacheck up? Malala na yung ubo mo ah. Saka nakita ko yung anak mo. Sinasagot-sagot ka.
Ah, ganun lang talaga yun, pre. Sanay na ako dun. Tsaka, di pa rin talaga mapagpa-check up eh. Eh, alam mo naman, yung budget ko, pangkain lang namin. Eh, ilang araw akong hindi makapasok sa trabaho eh.
Ganun ba, pre? Kaya mo pre, huwag kang mag-alala. Pupunta na lang ako kay boss. Baka makahingi tayo ng tulong sa kanya.
Ah, bakit ka nga pala napunta rito, pre?
Ay pre, kaya ako napunta dito. Bibisitahin sana kita eh. Kasi nag-aalala ako sa iyo. Ilang araw ko nang hindi pumapasok.
Ganun ba, pre? <coughs> Salamat sa pag-aalala mo, pre.
Ako ba pre, wala yun. Saka pagka kailangan mo ng tulong pre, andyan lang naman ako. Tawagin mo na lang ako. Saka huwag ka mag-alala pre. Pupunta ako kay boss para makahingi ako ng tulong. Para makapagpa-check up ka na rin.
Ganun ba, pre? Maraming salamat talaga.
Paano pre, dito na ako.
<coughs> Sige, pre. Ay, salamat. Ah, tapos na rin yung niluto kong tinola.
Tay, may ulam na ba? Tinola na naman. Tay, dyan pa talaga kayo natulog, no? Tay! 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 Tay, kumain po kayo! Huwag po kayo magbiro ng ganyan! Kakain na po ako ng tinola! Tay, hingi lang po ako ng tulong!
Bilisan po natin, Kuya Randy, nandito po si tatay.
Tatay mo!
Tay, gumising po kayo.
Pre! Gumising ka, pre! Sabi ko sa'yo, pre, magpa-check up ka. Sige na, Iris. Tumawag ka ng tricycle doon para madala natin sa ospital ang tatay mo. Pre! Iris, siguro, kailangan mo nang tanggapin na wala na yung tatay mo.
Kuya Randy, napakadaya naman ni tatay. Iniwan niya ako. Di niya man sinabi na malubha na pala yung sakit niya.
Alam mo ba, Iris, sinasabi naman sa'yo ng tatay mo. Kaso, hindi mo naman binibigyan ng pansin. Mas inuuna yung kapakanan mo kaysa sa kanya. Saka yung pangangailangan dito sa bahay, kaya hindi siya nagpapa-check up. Hindi niya pala alam, malubha na pala sakit ng tatay mo. Iris, wala na tayong magagawa eh. Wala na yung tatay mo. Saka nangako naman ako sa tatay mo, alagaan kita. Hindi kita pababayaan. Saka Iris, sa amin ka muna titira ha.
Maraming salamat, Kuya Randy. Mapapatawad pa kaya ako ni tatay sa mga nagawa kong kasalanan sa kanya?
Oo naman, Iris. Mapatawad ko ng tatay mo. Nung nabubuhay pa yung tatay mo, hindi niya magawang magalit sa'yo. Kasi mahal na mahal ka ng tatay mo. Alam mo ba, Iris? Yung bago mawala yung tatay mo, pinagluto ka pa ng tinolang manok kahit na ayaw mo.
Ganun po ba, Kuya Randy? Maraming salamat po. Tay, maraming salamat po. Mahal na mahal ko rin po kayo. Sana po patawarin niyo po ako. Kuya Randy, pwede po ba mag-request sa inyo?
Oo naman, Iris. Ano ba yan?
Pwede niyo po ba ako turuan magluto ng tinola?
Ah, tinolang manok lang pala. Alam mo ba, Iris? Yan lagi ang baon ng tatay mo. Tinolang manok. Kabisado ko na yung luto niya. Kaya, Iris, tuturuan kita magluto ng tinolang manok. Tara na!